Ano ba ang turo ng Bible kung paano natin haharapin ang bawat bagong umaga sa ating buhay? Mahalaga ito, kapatid, para sa araw-araw nating alignment sa ating Panginoon. Watch until the end at i-share ko sa iyo kung ano ang dapat mong gawin sa bawat umaga ng iyong buhay para i-prep ang sarili mo sa buong isang araw. Psalms 143 verse 8. Cause me to hear your loving kindness in the morning, for in you I do trust. Cause me to know the way in which I should walk, for I lift up my soul to you. Sa verse na ito ay may seryosong request na bigyan tayo ng guidance at pag-ibig ni Lord sa tuwing sisimulan natin ang bagong araw sa ating buhay. Ang paghahangad natin ng divine direction, assurance at pag-ibig sa atin ng Panginoon. Pag-ibig na kailanman ay hindi magbabago. Pinapaalalahanan tayo ng Biblia na sa pagising natin sa umaga, ang una nating hanapin ay ang presensya ng ating Panginoon. Habang tinatahak natin ang ating personal journey at spiritual journey dito sa lupa, ay kilalanin natin na ang dependence natin ay fully na kay God. Dahil talaga naman, bawat nangyayari sa ating buhay ay with His permission. Kaya dapat nating i-align sa Kanyang kalooban ang ating daang tinatahak. For God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Consider natin how each morning is a fresh opportunity to renew your commitment to follow God. Bawat umaga is a chance to pause, mag-isip, at i-align ang iyong araw sa purpose niya sa buhay mo. Trusting His love will lead you through whatever challenges you may face. Tuwing umaga, kapatid, imbitahan mo ang Panginoon sa iyong daily routine. This way, you do not only grow to God, but also find clarity and direction in your life. Tara, manalangin tayo kay Lord, kapatid. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, as we rise to face the day, O Lord, hinihingi namin ang iyong guidance at presence sa aming buhay, Panginoon. Tulungan mo kami na marinig ang iyong boses, O Lord, sa pagbibigay mo ng direction sa aming buhay. Sundin namin ang tinuturo mong daan na dapat naming lakaran ng may pananampalataya at buong pagtitiwala sa iyo.
Naway ang iyong pag-ibig na hindi nagbabago ay patuloy na magpalakas sa aming mga puso at magbigay sa amin ng kalakasan na aming kinakailangan sa pagtahak sa landas na nais mong aming daanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.